nag-auhag ang usa ka member sa iyang mga silingan sa barangay Magsaysay, Kidapawan City nga magbantay batok sa mga kawatan og motor o motor naper human gikawat ang iyang mahalon na motor niadtong January 16, 2025 adlang Huwebes pasado alas 2 sa kadlawon. Kini ang auhag sa 62 anyos nga biktima nga si Zaldi Tabora nga residente sa Purok 3B Relocation sa Kupsan Eskutan ng Barangay sa Dihang Gikay Nabi Kini sa Brigada News FM Kinapawan. Uh, kinahanglan mag-amping po do. Ognami mga motor, kinahanglan i-kuhanin niyo good safe kay Basigma. Itabok po ako ang nakarnap day. Sumala so, pa ni Tabora wala siya magdahum nga kawaton ang iyang motor nga CRF 150 color pula nga dunay plate number nga MBH764 sanglit wala man kini ginahilabdan sukad nga ana kini sa iyang kamot sulod na sa duha ka tuig kumpyansa ra gyud gayo ko kay magduha na katuig ka tuig nga parking parking na ko dira sa kilid akong balay Pero nakapadlak man eh motor ang motor sir, nagkakadina. Oo, nakapadlak. Walay kadina pero nalaklang lang siya dugang pa ni Tabora, mahinong danon kaayo alang kaniya ang maong motor, ilabi na sa iyang trabaho. Dako kayo itong gamit sa kuha, kayo mo itong ginagamit na ako mag-duty, din responde kay Bipat ko sa barangay magsaysay. Gidaig usab sa biktima ang hinanaling pagresponde sa Kinapawan City Police panahon sa maong panghitabo. Wala may pagkulang po ang kwan sa mga kapulisan kay gani mutawag ko sila responde din na aman sila dayon si Zaldi Tabora, isa lamang sa mga biktima sa pagpangawat og motor dinhi sa dakbayan sa kidapawan niining ining kasamtangang tuig 2025. Mga kabrigada, responsable kita sa atong mga motor. Dili isali nato isalig kanunay ngadto sa mga kapolisan ang pagbantay nini tungod kay dili sa tanang panahon na sila makaresponde sa mga insidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ronnie Sandad. 97.5 Preka the news FM Kirapawan the Music and News Authority